Dalawang bahay sa Sitio Javier, Daguit, Labo, Camarines Norte ang inararo ng isang wing van truck bandang alas 11 kaninang umaga. Batay sa inisyal na investigasyon ng Labo MPS, mula Batangas, magdi-deliver sana ng grocery items sa nasabing bayan ang truck. Subalit nakaidlip daw ang 40 anyos na driver nito na nauwi sa nasabing insidente. Apat na individual ang naitalang sugatan kabilang ang tatlong bata edad 5, 3 at 2 taong gulang na agad namang isinugod sa ospital.
Ito pong driver ay may kasama pong dalawang pahinante. Inamin po silang tatlo rin ay naidlip.
Sa ngayon, patuloy pa rin ginagamot ang mga biktima habang ang suspect ay nasa kustodiya pa din ng pulisya.
Ang kagandahan po nito, hindi naman po ganong mabilis yung kanyang takbo dahil curve po ito. So nagminor siya pero dahil nga naidlip, tumama po yung kanyang sasakyan sa dalawang bahay po nung oras pong yun.
Muli namang nagpaalala ang PNP sa mga driver na siguraduhin nasa kondisyon ang sarili at may sapat na pahinga bago magmaneho para maiwasan ang mga ganitong insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.